Magbalik-tanaw tayo sa ilang mga matitinding insidente ng sunog na nangyari sa bansa na karamihay isinisisi sa istraktura at disenyo ng gusali. Kaya naman nananawagan ng ilang mambabatas noon pa, repasuhin ang batas na magtatakda sa mga building owner na isaayos ang paglalagay ng mga fire exit na matinong magagamit sakaling may sakunang katulad ng sunog. Narito po ang special report ni Vin Pascua.
Kasabihan na ng Pinoy na mas mabuti pang manakawan, wag lang masunugan. Ito ay dahil maaari pang magkaroon ng mga bagay na nawala kaysa buhay. Dahil sa nakakagimbal na sunog kaninang umaga sa Binondo, Maynila na kumitil sa 11 individual, nagbalik na naman ang usapin sa structural integrity at design ng mga gusali. Dahil sa nasabing disenyo, isinisi ang pagkamatay ng 74 katao na natrap nang masunog ang Manor Hotel sa Kamias Road, Quezon City noong August 18, 2001. Itinuring na ang Manor Fire ang ikalawang worst structural fire sa Pilipinas. Kaya naman panawagan noon ng mga mambabatas ay repasuhin ang mga gusali, lalo na ang fire exits sakaling may sakuna. Matinding galit, hinagpis at pagkadismaya ang lumabas na larawan sa mga pahayagan at telebisyon na naistakasan ng mga biktima ang sunog sa Manor Fire. Subalit dahil sa mga bintanang nakagrill ay bigo silang maisalba ang mga biktima. Number 1 bangungot naman ang Ozone Fire noong March 18, 1996 sa Timog, lungsod din ng Quezon na pumatay ng 162 individual at karamihan ay kabataan. Karamihan sa mga namatay ay natagpuan sa balkonahe patungo sa emergency exit at entrance ng establishmento. Subalit bigo silang takasan ang naglalagablab na apoy dahil hindi nagamit ang fire exit na noon ay naharangan ng isa pang bagong gusali, habang ang entrance door ng Ozone Disco ay pabaliktad ang disenyo para mabuksan. Ilang fire incident na mayroong mga nasawi ang napaulat na ang dahilan at malaking issue ay ang kalagayan ng mga fire exit. At sa katatapos na Binondo Fire, inaasahang muling babalikan o magkaroon ng pagpapaigting sa pagsisiyasat ng mga local government unit sa mga gusali at iba pang residential building para tiyakin ang kaligtasan lalo na sa mga nakatira sa mga gusaling masikip ang kalye. Vin Pascua para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat!
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.